We are here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door. A city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city, we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. Naga smile to the world. Naga smile to the world. Naga smile to the world. Naga smile. Naga, Naga smiles to the world.
Satuyang pag-urulayan an mga proyekto kan syudad, satuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas diyes trenta nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Sa pasada kan mga bareta.
Komendasyon sa Treasurer's Office kan syudad ipinasar sa konseho.
Pasado sa konseho kan Syudad de Naga ang sarong resolusyon na nagtataong komendasyon sa opisina kan Tesoreria sa pangingenot ni City Treasurer Gregoria Gigi Abonal, huliman sa marahay na koleksyon sa buwis asin tax campaign kairiba naman ang target tax collection astang sa masunod na duwang taon. Antes man ipasar ang resolution, nag-deliver muna kan sa iyang privilege speech sa A B C President as an ex-officio member sa Sangguniang Panglungsod, Kagawad Vidal Castillo, na iyo man na nagpadrino kan resolution.
Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Bureau of Fire nagkondusir nin Fire Training Seminar sa mga miyembro kan media. Ang Naga City Central Fire Station sa pamamayo ni Fire Chief Inspector Bert Di Baguio asin ang K B P sa pamamayo ni Edwin Lara ang nagkondusir nin Fire Safety Seminar asin skills training sa pagresponde sa kasulo kan nagtalikod na simana. Digdi man ipinagtukdo kan mga speaker kung anuman ang rason ta may mga sistema ang Bureau of Fire Protection sa kasulo asin dai naman ini maglako pa. May mga ipinagtukdo man na mga terminology asin iba pa. Sa entrevista kan Naga Ngunyan News kay Fire Chief Inspector Bert Di Baguio,
Ah, sabi ko ani, pasalamat ah, na si pakikisumaro sa muya, sa media, pag-abot sa information dissemination, pag nagkaigwang emerhensya, yaon kamo nakaantabay permi sa mo.
katakod kaini, ipinahayag man ni Edwin Lara, ang chairman kan K B P, kung ano ang kahalagahan kan seminar.
Ang uh, importansya po kani ining um, sa tuya pong ining uh, seminar ngunya na pagkaaga ninhulit uh, although sa iba niya mga anchors, mga iba mga pag-iriba ta sa media, uh, may aram na, pero kaipuhan ta siguro na mas uh, mas lalo pang madugangan ang mga pagkaisi niya to kung paano kita makatabang sa publiko, paano kita makatao ng tamang information kung paano maibitaran ang pagkakaigwa ng mga kasulo, paano kita mag-handle kung may mga coverage sa kasulo. So, labi ka importante po ining seminar na nina ipig uh, ipig uh, tataw sa tungo niyang kan Bureau of Fire Protection.
Pagkatapos kan seminar, nagdistribuer nin mga certificate of attendance sa mga participants asin sinundan nin managom na pangudtuhan sa paagi nin Boodle Fight. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Daang Matuwid People's Dialogue ginibo sa Naga.
Nagtiripon sa Naga City People's Hall kan nakaaging Lunes ang magkakapirang miyembros kan civil society organizations, non-government organizations, four-piece beneficiaries, mga health workers asin mga teachers kan syudad para sa sarong dialogue na pig-organisa kan gobyerno nasyonal. Ang dialogo may obhetong dangugon ang mga opinyon kan kadaklan, lalo na ang mga benepisyaryo kan Daang Matuwid Program sa irarom kan Aquino Administration.
Ang Daang Matuwid People's Dialogue ay uh, inilunsad ng pamahalaan para magkaroon ng pagkakataon ang mga mamamayan, ang ating mga stakeholders na makapagdialogo, makipag-usap sa gobyerno sa pamamagitan ng mga cabinet secretaries, no? Um, para i-discuss kung ano yung mga nagbago na sa kanilang buhay, sa kanilang lipunan for the past five years ng Aquino administration. Number two is to identify the gains. Ano na ba yung mga ano na ba yung mga naibag na ipanalo natin? Ano, at ano pa ba yung mga gaps na kailangan natin bigyan ng atensyon para masolusyonan siya? And at the same time, ma-encourage yung mga tao, no, to Really be um, proactive in dealing with their uh, local governments, the national government, no, para uh, mapat- mapagpatuloy natin yung mga magandang programa ng Daang Matuwid.
Dinangog kan mga cabinet secretaries ang presentasyon kan mga grupo pakatapos kan workshop. Presente sinda Dinky Soliman kan D S W D, Brother Armin Luistro kan DepEd, Janet Garin kan D O H, si Undersecretary Claire Amador kan D B M, asin si Third Bagro kan Presidential Management Staff. Yaon man si Da Alcalde John Bongat, Vice Alcalde Nelson Legacion asin mga konsehal kan syudad. Nagkaigwa man nin open forum para sa may mga kahaputan bago matapos ang programa. Para sa Naga Ngonian News, John Breeze.
Endorsement na hinahagad kan M N W D dai maitatao kan konseho.
Dai maitatao kan Konseho kan Syudad de Naga ang endorsement na hinahagad kan M N W D para sa application kan Water District sa National Water Resources Board dapit man sa rate na idadagdag sa water bill kan mga konsumidor nin tubig bilang kabayaran sa septage fee project kan Water District. Si Vice Mayor Nelson Legacion ang nagtao nin rason kung taano ta dai ini pwedeng itao kan konseho.
Dai pa po nagpupuon si project, may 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 bawas na dahil dai pwede mag-imponer nin uh, two point seven two. So given these uh, issues, given these uh, questions, uh, malinaw na dai pa po makaka-issue nin endorsement ang Sangguniang Panlungsod duman sa kahagadan po kan Metro Naga Water District.
Sigon ki Vice Mayor Nelson Legacion, mayong makukuang endorsement ang M N W D gikan man sa konseho. Huli ta halat ang kasimbagan asin paliwanag kan Water District. Kung taano ta dai parehas ang kantidad, nahahagadon kan Water District sa enot na ordinansa na kapalaman na sobra sana sa piso ang ipapatong sa kabayaran kan konsumidor alagad nagdagdag nin otsenta y nuwebe centavos, kaya minaluwas na dos pesos asin setenta y dos centavos ang idadagdag na babayaran sa tubig. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Kahagadan sa pagpapalipot kan test run kan e-trike nakaabot na sa konseho. Ang kahagadan kan transport sector sa syudad kan Naga, napaliputon ang test run kan e-trike ang nakaabot na sa konseho kan Naga. Ini matapos na ipadara kan Petrodina Incorporated sa pangingenot ni Dominador Fabricante, ang acting president kan Federation of Trimobile Operators and Drivers Association, Fedrodina Incorporated, asin kan General Secretary na si Jess Icardo ang saindang surat sa Sanggunian. Si Vice Mayor Nelson Legacion ang may pahayag dapit digdi.
Si Urulay kaito, ninety days uh, experiment uh, period, Pero ang sinasabi po niya, thirty days na lang. Pandua, si Urulay kaito sa grupo niya may limang unit, sa grupo ni Mister Cesar Ortega, sampulo. Nag-iriyo na po sinda, nagpasar na po ng resolution ang sanggunian, pero sa ngunyan, mayo pong na ipoprovide si Mister Jesse Icardo na limang uh, unit. Samantalang itong kay Mister Uh, Cesar Ortega, nag-start na po. Asin ngunyan, igwa naman pong surat si Mister Cesar Ortega, base nga sa kasunduan, kung dai nga maka-provide si uh, grupo ni Mister Jesse Icardo kay itong lima, samuya na ngaya. O kaya ngunyan, didesisyonan kan Sangguniang Panlungsod kung itatao itong lima sa grupo ni Mister Cesar Ortega.
An e-trike na igwa nin sampulong unit na nasa test run asin ini dadagdagan pa sa hasta umabot sa sanggatos na unit. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Tsinelas Run para sa J M R Day, gigibuhon sa Naga.
Para sa ikatulong taon kan pagkagadan ni Dipuntong Jesse M. Robredo, masagibo ang City Youth Officials twenty fifteen nin sarong Neo Night Tsinelas Run na pigsusuportaran ni third District Representative Leni Robredo asin kan lokal na gobyerno ni Naga.
And iniimbitahan mo po kamo na magbali sa Neo Night Tsinelas Run kung sain sararo kita sa pagirumdom kang mga naginibo kang satuyang D I L G Secretary um, Jesse Robredo. Ini po gaganapon sa July, um, August seventeen, twenty fifteen sa Eternal Gardens. Asin ang mga profit po kaini mapaduman sa Jesse Robredo Foundation. So yan, kung nag-participate po kamo sa Neo Night Run kang C Y O last May, sana po magbali ulit kamo ngayong Neo Night um, Tsinelas Run. Salamat po.
Nagpapadagos ngunyan ang registration sa second floor kan S M City Naga asin man sa mismong opisina ni Congresswoman Leni sa laog kan City Hall compound. An makukua digdi mapapaduman sa Jesse M. Robredo Foundation. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze.
Dental Health Bus ipinagdonar sa syudad.
Sarong unit nin Dental Health Bus ani pinagdonar kan Departamento kan Salud sa siyudad de Naga asin sa Roman sa probinsya nin Camarines Sur. Ini kasabay kan ginibong Expanded School-Based Immunization sa Camarines Sur National High School sa siyudad. Kan aldaw ni Lunes asin naging bisita sa Secretary Janet Loreto Garin kan Departamento kan Salud. Sigun ki Secretary Garin sa paghampang kaini sa press conference.
Actually, it's there are two dentists and two dental chairs inside. It's again a partnership of DepEd, D I L G, and D O H. Ito po ay naging bunga ng recommendation ng D I L G. Yung sabihin nila sa amin na kailangan asikasuhin yung dental health. On the D O H side naman, nakita naman nila pagka nasa loob ng R H U, kasi yung dentist nahihirapan umikot.
Minsan naman yung dentist pagka nasa probinsya, eh wala naman siyang sasakyan, so hindi niya rin maikot. So instead of continuing the dental chairs and the dental equipments inside rural health units, we decided to make it mobile.
An Expanded Immunization Program kan Department of Health an igwa nin temang bakuna para sa kabataan, proteksyon sa kinabukasan. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Sa tuyang pag-urulayan an mga proyekto kan syudad, sa tuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas diyes trenta nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Ika-benteng taon kan Educare sa Carolina, pigselebrar.
Pigselebrar kan Educare Carolina an saindang ikabenteng taon sa paagi nin sarong Search for Little Prince and Princess kan nakaaging Martes. Ini pigsuportahan kan mga kamagurangan asin man residentes kan nasabing barangay.
Maganda naman po ang mga ang, ang mga nangyari, nakikipagtulungan po yung aming mga magulang for twenty years. Kaya po siguro kung walang support at pagkakaisa ng mga magulang, hindi kami aabutin ng ganitong taon, twenty years.
Presente si Naga City School for Early Education and Development Program Head Elsie Romano asin nagpaabot man kan saiyang mensahe.
In behalf of City Government of Naga, we would like to say thank you very much to the parents of Carolina Yabu for having this twentieth anniversary. This is a very successful event.
Sa presente, may trenta y uno estudyante ang nagkaklase sa inaapod na Child-Friendly Educare Center sa Carolina. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze.
School-Based Immunization Program kan D O H piglunsar sa Naga.
Bakuna para sa kabataan, proteksyon sa kinabukasan. Ini ang kampanya ngunyan kan Department of Health sa paglunsar kan School-Based Immunization Program na pigsagibo sa Camarines Sur National High School, digdi mismo sa syudad ni Naga kan nakaaging Lunes. Ini may obhetong matawan nin libreng bakuna ang mga kaakian sa enterong Pilipinas para maiwasan ang mga helang na diphtheria, tetano, measles asin rubella. Ninhuli digdi, nakipagtabangan ang D O H sa Department of Education para matawan kan libreng bakuna ang mga grade one asin grade seven na estudyante kan syudad ni Naga.
Presente si mismong D O H Secretary Janette Loreto Garin na nagpresentar kan programang National School-Based Immunization.
So this program is actually called the Measles, Rubella, Measles, Rubella, and Tetanus Diphtheria Immunization for Grade one and Grade seven students.
Nagkaigwa man nin ceremonial vaccination kung sain sarong grade one asin grade seven na estudyante ang nagpartisipar. Saro sa mga nagsusuporta sa programang ini ang mismong kongresista kan third District kan probinsya na si Honorable Leni Robredo.
Ako kaya sa hiling ko importante ini to, to bring awareness. Um, kadakol si nag set aside kang importansya kang kang immunization. Ah, lalo na ini sa cer- cervical cancer. Primero mahal. Ah, sunod, di pa talaga siya widely um, recognized. Kaya kaya ginibuhan ni okasyon ini para garo si atensyon kang publiko ma malipat digdiyo. Um, gulpi na kitang gulpi na kitang mortality pag-abot sa cervical cancer.
Yaon man sa launching si Department of Education Undersecretary Rizalino Rivera, PhilHealth Board Member Honorable Risa Hontiveros, asin si Camarines Sur Vice Governor Ato Peña. Nagpaabot man si Alcalde John Bongat sa nailing niyang epekto kaini sa mga kaakian digdi sa Naga.
Actually, ani ining pigapod na school-based immunization, uh, since time immemorial, igwa na kani, uh, pero ang kaibahan ngunyan, ta pigdaragdagan ang uh, vaccines uh, para ma-immunize ang mga kaakian asin mailikay sa mga kailangan. And this is one of the centerpiece uh, programs of uh, the Aquino, Aquino administration on health. Ano?
Para sa Naga Ngunyan News, John Reed.
School-based immunization suportado kan Mormons.
Suportado kan Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints Charities ang programa sa pagbakuna sa mga kaakian. Sa entrevista kan Naga Ngunyan News ki Elder Benson Mesalucha, ang simbahan kan mga Mormons ang pinag-imbitaran kan Departamento kan Salud para makatabang sa information dissemination sa paagi man kan pagdonar ni naabuton sa forty mil na mga posters na ikinabit sa thirty-eight mil na mga public elementary school sa bilog na Pilipinas kairiba na digdi sa siyudad de Naga. Sigun kay Elder Benson, mahalaga ang kampanya sa pagbabakuna.
Yung uh, L D S Charities po ay isa sa mga partner na inimbitahan ng Department of Health para makatulong po doon sa information dissemination. So we donated about forty thousand posters to be installed in about thirty-eight thousand public elementary schools. At ito po ay ikakabit sa tulong rin ng mga Mormon Helping Hands volunteers ng simbahan.
So every year, ang D O H kasi kapartner ng church namin para tulungan yung mga Nangangailangan, lalo na itong mga kabataan natin. So last year kasi yung worldwide, uh, nationwide immunization, part din po kami doon. At ngayon, nagsusupport ulit kami para almost every year, basta immunization ng D O H, we always partner with them.
Ang Mormons ang nagtatabang sa kampanya kan gobyerno sa pagbabakuna, huli man sa katukdoan kan simbahan na magtabang sa namamanwaan. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Ang siyudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan D S W D na igwang pinakamatibay na Educare Center sa enterong Pilipinas kan twenty eleven. Hall of Fame Awardee sa Nutrition kang twenty twelve. Kontrolado ang twenty-one percent kan gabos na investments sa enterong Bicolandia poon kang twenty thirteen. Pigdeklarar kan Business Process Association of the Philippines kan twenty thirteen na saro sa sampulong Next Wave Cities. Kaya nagralaogan sa syudad ang mga darakulang call centers siring kang I B M, Concentrix, asin Stellar. Pinaurog ang agrikultura, dalan tanganing maging National Corn Achiever ang Naga kan twenty thirteen asin twenty fourteen. Pinapusog ang edukasyon kaya kan twenty fourteen pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang Nagueño. Number one in government efficiency and one of three most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyo ang may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa B L G F, enjoying a runaway forty-four percent share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the ten least E R A-dependent cities in the Philippines.
Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay kan Nagueño mapadagos-dagos pa. Ipadagos na po! Ini si Mayor John Bongat. Ang tiwala nindo, pigmamakulgan ko.
Marikas na lehislasyon asin silag na paggugobernar. Ini ang satong pinapaurog sa sanggunian. Ini po si Vice Mayor Nelson Legacion, kaibahan si Mayor John Bongat, asin ang gabos na miyembros kan Sangguniang Panglungsod. Nagtutubod na sa satong pagkakasararo, ang paggobernar mapapakarhay, asin ang buhay kan lambang Nagueño mapapamarhay. Dalanon niyato ang S P Naga Live sa Sky Cable T V Channel six kada Martes, alas otso hasta alas dose nin aga, asin basahon ang S P Highlights sa Bicol Mail. May mga impormasyon man sa satong website s p dot naga dot gov dot p h asin ugwang Facebook page w w w dot facebook dot com slash s p naga city para sa komentaryo asin suhestyon. Ipadagos niyato ang satong pakikiaram, pagpapartisipar asin pag-antabay sa mga programa asin polisiya kan syudad para sa padagos na pag-uswag kan maugmang lugar.
Kitang mga syudadano, iyo ang pundasyon asin tunay na yaman kan siyudad nin Naga, an maugmang lugar. Ini po si Councilor Esteban Greg Abunal, kaibahan si Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Legacion, asin an gabos na miyembros kan Sangguniang Panlungsod, nagpapaabot kan satong mga programa sa edukasyon. Para sa nasa kindergarten, igwa kitang Educare na minataong dekalidad na preparasyon asin marahay na pundasyon para sa satong mga kaakian. Sa elementarya asin sekundarya, ang satong Queen asin Sanggawadan Program nagtataong asistensya sa nagkukulang-kulang pantustos sa pagpapaeskwela. Nagtutubod man kami na dapat kada pamilya igwa nin graduado sa kolehiyo, kaya ang City Tertiary Scholarship Program nagtatabang sa mga mayong pantuition pero marahay na mga kahubinan. May programa man kita sa mga out of school maski may edad na, basta porsigidong makatapos ang satong Alternative Learning System Program bukas para magtukdo sa gabos. Ang edukasyon satuyang prioridad. Ta kun gabos nakapag-adal, ang katiusan malalabanan asin ang progreso satong makakamtan.
Ini ang sakuyang wish para sa satuyang salog.
Magayonon saka palinigon ang Naga River para pag-abot ning aldaw, maging kaakit-akit ini, saka maunlad ang turismo sa Naga.
Sana maging malinig, tanganing ang mga parasira, ang madakop ninda malinig ang sira.
Kaya satuyang pangatamanon asin imantener an kalinigan sa salog na ini, na kung sain iyo ang nagtatao nin paglaom sa satuyang mga Bicolano. Ika, ano ang wish mo para sa salog?
Satuyang pag-urulayan an mga proyekto kan syudad. Satuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakosog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas diyes y medya nin pagkaaga. Kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin? Mm, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm. Ipapaalala ko sa'yo Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Na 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 na. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko.